Hello guys, magandang umaga. Magandang araw sa ating lahat, mga ka-APS, mga kachinggo. So, to this video, share ko lamang po yung proseso sa pag-apply o pag-apply sa ating Kukmin or National Pension Service. Sa mga endo po, end of contract katulad ko, ay magpa-process po tayo ng mga ating pension service. So, yung sa akin, kasi tapos na ako, yung Tejicom, Samsung, ay nilakad po ng aking Chungmunim or secretary namin. Siya na po yung naglakad sa aking insurance, yung dalawa. Tapos sa labor, siya na po yon. Kinausap na lang ako na ako yung maglalakad sa Kukmin or mag-process, mag-apply sa, ayun nga, no. So, sa hindi pa po nakakaalam, ang office po nila dito sa Ulsan ay doon po sa Namgu. Opo, doon po yung office nila ng NPS. So, bali kahapon, pinuntahan namin from Donggu to Namgu. Bali, nag-stop po kami sa Sejong or City Hall mismo. O, doon kami bumaba. Then, lakad lang po konti, makikita nyo na po yung building doon na kulay gold. O, gold po yung ano nila, <laughs> yung building nila. Pagbaba nyo po sa City Hall mismo, makikita nyo na po yung building doon na malaki, kulay gold. Maglakad lang po konti, mga 3 to 5 minutes. So, katapat po mismo na Starbucks. Oo, Starbucks. Then, ito na po yung NPS.
So, pagpasok nyo po sa NPS, nasa fourth floor po siya. Fourth floor. May bantay po dyan sa Ajuma. Sabihin nyo na lang po na visa kanasoyo. Tapos, bibigyan kayo ng number. Then, pupunta kayo sa booth na yon. Booth number 5. So, yun nga. Ako yung next na pupunta doon. So, ang kailangan, ang hinanap nila is plane ticket. Yan. Passport. PRC. At saka bank account. Yung binigay kong bank account is IBK. Opo, yun po yung hanapin nila. Then, isa pa, ang tinanong sa akin kung saan mo kukunin. Yon. So, sinabi ko sa Incheon Airport. So, yun. Tinignan yung mga requirements ko. Nag-print siya ng tatlong papers. May pinirmahan ako doon. Madali lang po yun. Ano lang po. Name, sign, name, sign. Tapos yung bank account, phone number. So, yun lang po. Pagkatapos ng mga pirmahan, magbibigay siya ng computation. Oo. Ito po siya. Yan. Na kukunin mo sa airport. Ito po. Dito po yung instruction. Ito na po yung bibigay sa'yo. Then, ito na po yung calculation. Ito. Yan po. <laughs> Ito na po yung kukmin natin. So, yun lamang po, no? I-share ko lang para alam ng mga kachinggo natin, mga ka-APS na magtatapos na po. So, sana po nakatulong po sa inyo kung paano mag-process ng kukmin. So, yun lamang po. So, ang next step niya po nito is sa Incheon Airport na po ito. Sana po nakatulong po sa inyo. Salamat sa panonood. Bye!